Magkano kaya yung napamili ko ngayong araw? Katuwaan lang mga mami, yung may pinakamalapit na sagot, may pangload. Kaya naman for today's video, tara samahan niyo po ulit ako sa ating panibagong araw.
Kaya
Ngayong araw ay inaya ko nga pala ang Daddy Aje na pumunta doon sa bayan ng Lian para maggrocery ng konti. Kaya naman bumangon na nga ako para makapagayak at makapunta na nga ng bayan.
Kaya 7
7:30 na nga mahigit yan mga mami. Tingnan naman ang mga batang ito, inip na inip na sa akin sa paglabas. Kaya naman pinalabas ko muna ang dalawang ito para makapagwiwi at pupo doon sa labas.
Yes. Kas
Kaso nga lang, nung mga nakabalik na nga ay pagkaaamos. Buti na nga lang at mayaman sila ngayon sa wipes.
Pus Char.
Sobrang sulit na nga niyan gamitin mga mami at napakarami na ring laman. Tapos ay mura lang din nating mabibili.
Tapos
Meron nga ako dyan sa aking TikTok shop.
Lian. Shop.
Ginising ko na nga rin ang batang ito at sabi ko nga ipapunta kami ng bayan, siya na nga ang maglinis ng mga bintana.
Na.
Pupunas nga lang niya nung isang araw, tingnan niyo na naman kung gaano kaalikabok.
Hap.
Habang naghuhugas pa nga ng tricycle itong si Daddy Ajay ay sabi ko nga ay mag-aayos-ayos muna ako dito sa bahay.
Hay.
Hugasan muna daw niya ang tricycle, abay parang isang taon na daw na naka-stock ito diyan.
Yan.
Tapos ay nag-check na rin ako ng mga grocery na dapat kong bilhin at hindi na. Pag ba naman nasa groceryhan na ako ay parang gusto kong lahat bilhin.
Kapag
Nag-check na rin ako ng mga gamot na wala na.
Naghin.
Marami pa naman at new up lang yung kailangan kong bilhin. Paano ba naman yung mga sipon namin hindi na magsitanggal?
Maya.
Maya-maya naman ay papunta na nga kami doon sa may bayan. Kaya naman lalabas muna kami ng lungga.
Ga.
Pagkadating nga namin ay inuna na nga namin ang pagpunta dito sa may palengke.
Ke.
Madalas bumibili ako ng alamang dito kay ate. Paano ba naman, sobrang sarap na nga, mura pa.
Pate.
Para sa ulam sa pananghalian, bumili lang kami ng kalahating kilong pusit at kalahating galunggong.
Pa. Tap.
Tapos ay dumaan na rin kami dito sa mga frozen goods.
Nak.
Nakita ko rin tong mga kakanin kaya naman bumili na rin ako.
Ko.
Pati nga luya ay bumili na rin ako at minsan lang din ako makakita ng luyang dilaw kaya naman bumili na rin ako.
Ko.
Bumili na rin ako ng 3 Fuji apple, 1 part na ubas at 2 lemon.
Mon.
Katapos ko nga doon sa palengke ay dumiretso na nga kami dito sa malapit na grocery. Ang unang-una ko nga kinuha ay itong Colgate.
Rihan.
Bali ba naman na ito nga si Daddy Ajay, ayaw daw niya ng ibang toothpaste.
Gate. Peace.
Kaya naman Colgate baka naman. Kumuha na rin ako ng 200 grams na Bear Brand at pati na rin 25 grams na Nescafe Classic.
Char. At. Sick.
Kumuha na rin ako ng Pride na powder. Alam niyo ba mga mami na napakaganda niyan sa puting damit.
Paborit.
Paboritong merienda ngayon ni Kenta kaya kumuha na rin ako. Konti na lang din yung cheese whiz namin doon sa bahay kaya kumuha na rin ako ng isang peanut butter. Kumuha lang din ako ng buttercream na biscuit at saka itong Fudgee Bar na galo na nga yung binibili ko na ketchup at napakahilig rin ni Kenta niyan.
Kumuha. Pandan.
Dahil mag-adobo nga kami ng pusit, kumuha na rin ako ng toyo at suka.
Dan.
Pati na rin itong patis at Mang Tomas na maanghang.
Ka.
Ewan ko ba mga mami, mas bet ko yung lasa ng Delights kesa sa Yakult.
Hang.
Dito lang din ako nakakabili ng mga candy na ganito kaya naman kumuha na rin ako ng dalawa.
Dito. Katap.
Tapos ko nga doon sa counter ay umuwi na rin kami ng Daddy Aji at wala na rin naman kaming pamimilihin. Isa pa nga ay wala na rin pang pamili.
Isa.
Char. Pagkadating nga namin dito sa bahay mga mami, tingnan nyo naman yung itsura ng mga bata. Sabik na sabik na naman yung mga iyan sa amin.
Sa. Ipin.
Pinatong ko na lang muna dito sa lamesa ang aming mga pinamili.
Dahil.
Dahil alas 10 pasado na nga yan ay sabi ko nga ay Magsasaing na muna ako.
Tapos
Tapos ay ito namang si Daddy Aji, as usual siya ang tagaluto ng ulam.
Ipipirito
Ipirito nga lang yung galunggong tapos yung pusit ay iaadobo. Akala ko nga yun nadampot ko kanina ay toyo na. Diyos ko day, patis pala. Kaya naman for the bili pa ang person. Bumili na rin pala ako mga mami ng 1.5 na mantika at nitong dishwashing. Pagkasaing ko nga ay pinag-aayos ko na nga itong aming mga pinamili. Pumili lang din ako ng 1/4 na sibuyas, hindi na ang bawang at meron pa nga. Yung link nga pala ng lagay ng sibuyas, bawang at luya nasa comment section. Tapos ay hinugasan ko na rin muna itong 1/4 na ubas bago ko nga inilagay sa ref. Sa wakas nga ay nakabili na nga tayo ng itlog at kita nyo naman magkaiba pa nga yung kulay. Medyo mahal kasi yung organic na itlog kaya naman 10 pieces lamang yung binili ko.
Pati nga yung Puting
itlog ay 10 piraso lang din yung nabili. Padaan din ako mga mami dito sa UTI section kaya naman ito nga napabili rin. Aba, ay sadya namang ipaglalaban ko yung mga chichirya na yan. Iba-iba nga kami ng paborito ng chichirya. Hulaan niyo yung paborito ko.
Pagkatapos
Tapos nung nakaluto na nga itong si Daddy Aje, eh, maya-maya nga ay nag-aya na nga din sa amin para nga kumain. Tara mga mami, kain po tayo. Thank you Lord sa blessing. Bibigyan ko nga kayo ng clue mga mami. Yan na lang yung natira sa 3,000 kong dala kanina. So ayun lang muna ulit mga mami for today's video. Thank you for watching. See you next vlog.